Napakaswerte ko. Marami dyan similar cases na kagaya sa akin, much, much lesser yung time with the child. Ako ay nagpapasalamat kay Ellen, kay Derek, dahil iniisip nila yung kapakanan ng bata.
Hinangaan ng maraming netizens ang mga naging pahayag ng aktor na si John Lloyd Cruz nang ma-interview siya ng King of Talk na si Boy Abunda sa Fast Talk with Boy Abunda. Sa unang pagkakataon kasi ngayon lamang nagsalita si John Lloyd patungkol sa kanyang buhay matapos maging tatay sa anak nila ni Ellen Adarna na si Elias. Hindi madali para kay John Lloyd na pagbigyan ng mga taong gusto siyang ma-interview dahil hanggat maaari ay gusto nito na hiwalay ang kanyang personal na buhay sa show business. Ngunit ngayon nga ay pinaunlakan nito si Boy Abunda at dito ay makikita kung gaano siya kasaya habang pinag-uusapan ng anak niyang si Elias. Ayon kay John Lloyd, masasabi niya umanong panalo siya kay Elias dahil ito raw ang nagligtas sa kanya nang dumating ito sa kanyang buhay. Mga pahayag ni John Lloyd, "Sobrang panalo, napakaswerte ko. Ang lupit ng role niya sa buhay ko nung dumating siya eh. Si Elias parang niligtas niya ang buhay ko. Di ko ma-imagine kung paano magtutuloy kung hindi dumating yan si Elias. Ang dami niyang binigay na bago. Bago na kahulugan, bagong duties. All of a sudden, iba na ang tingin mo sa lahat." Aminado rin si John Lloyd na mahirap ang ginagawa nilang co-parenting ni Ellen ngayong may kanya-kanya na silang bagong partner. Ngunit malaki raw ang pasasalamat niya kay Ellen at maging sa asawa nitong si Derek Ramsay dahil maswerte daw siya kung paano ng dalawa pinaprioritize si Elias kahit madalas siyang magkulang sa oras sa bata. Mga pahayag pa ni John Lloyd, "Napakaswerte ko. Marami dyan yung similar cases na kagaya sa akin. Much, much lesser yung time with a child or halos no time at all. Kaya napakaswerte ko at ako ay nagpapasalamat kay Ellen, kay Derek dahil iniisip nila yung kapakanan ng bata." Samantala, ikinatuwa nga ng maraming fans ni John Lloyd ang interview niyang ito at hinihiling ng marami na sana'y mabigyan siya ng magagandang proyekto kasamang ilan sa mga leading lady niya noon katulad ni Sarah Geronimo at Bea Alonzo. Hiling din nila na sana'y magkaproyekto ito kasama si Joshua Garcia dahil maliban sa pareho silang magaling na mga aktor, magkahawig din umano ang dalawa. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. "Nag-iiba talaga outlook sa buhay kapag nagkaroon na ng anak. Saludo John Lloyd. Wish you all the best with Isabel. I love her personality." Mabait kasi si Ellen. Grabing bash din sa kanya dahil kay John Lloyd Cruz noon at Derek. Pero nung finollow ko siya sa IG, halata mong mabait at mabuti ang puso. Sana may movie ulit sila ni Bea or Sarah. May chemistry sila eh.